Program. Nadismaya ang Pangulo sa programa dahil hindi nito nakamit ang pinakalayunin na agad na makakuha ng trabaho ang isang estudyanteng nagtapos sa ilalim ng naturang curriculum. Ipinapaubayan na lamang ng Pangulo sa Kongreso ang magiging aksyon sa K twelve program na binuo ng isang batas.
Wala naman naging advantage, hindi rin nakukuha sa trabaho eh. So that's his frustration and that's my also my frustration. So we'll see what the Congress will do.
Malaking problema ang kakayahan sa pagbasa at pag-unawa ng mga mag-aaral sa bansa. Ayon sa kalihim, ang mga datos ay nagpapakita na marami sa mga estudyante ang hindi umaabot sa tamang antas ng pagkatuto para sa kanilang edad at baitang.
Yung budget ho galing sa Kongreso yon. So baka dapat sa kanila tanungin dahil kami, nabawasan kami ng budget itong huling taon, di ba? So uh, sana, kung, kung kami tatanungin, syempre mas gusto namin madagdagan yung budget namin. Dahil sa kailangan namin ng budget sa classroom, kailangan ng, namin ng budget sa panibagong teacher, kailangan namin ng budget sa repairs. So sana lahat lahat ng uh, gobyerno, lahat ng sangay ng gobyerno nakafocus sa problema.
Kanya. Ayon pa sa impeachment court spokesperson, ang pagsusumite ng formal na entry of appearance ay senyales ng kooperasyon ng pangalawang Pangulo sa summons na inilabas ng impeachment court. Ngunit hindi anya ito para sagutin ang mga reklamo sa kanya na nakasaad naman sa articles of impeachment. Sa halip, mataas anya ang posibilidad na maghain ng defense panel ng mosyon kaugnay ng ad cautelam appearance na kanilang naunang inihain.
Yun po yung action na ine-expect natin from the defense by filing uh, an ad cautelam appearance na magfa-file po sila ng either answer with affirmative defense questioning the, the jurisdiction or a motion to dismiss the case for lack of jurisdiction. So pag naglagay po ang isang abogado ng ad cautelam sa kanilang pleading, almost always yun na po yung aming gagawin.
Gaya ng pagtanggi nito sa sinabi noon ng Department of Justice Secretary Boying Remulla na mayroon siyang maraming passport. Anya, ang kanyang pagpunta sa Germany ay una nang nakaplano kasama ang blogger na si Maharlika matapos silang maimbitahan ng Filipino community. Kasunod ito ng pahayag na may natanggap umanong impormasyon si Justice Secretary Remulla na denied o hindi pinagbigyan ang aplikasyon ni Attorney Roque para sa asylum sa the Netherlands. Ayon kay Secretary Remulla, sa Germany umano ngayon, nag-a-apply ng asylum ang dating palace official.
Ito'y matapos na ma-stranded ang mga ito dahil sa matinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na naging dahilan na pagsasarado ng airspace dahil sa patuloy na pag-atake ng Iran.
Samantala, itinanggi naman ng Kamara na mayroong kongresista ang kasamang naipit sa gulo sa Israel. Gayunman, patuloy pa rin ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng Kamara sa D F A para matiyak na naprotektahan ang sinumang kababayan sa Israel, may posisyon man o wala sa pamahalaan. Nauna nang sinabi ng Department of Foreign Affairs na mayroong labing pitong government officials ang naipit ng gulo sa Israel, kabilang ang siyam na mayor, apat na vice mayor, dalawang party list representatives at dalawang regional directors.
Ayun na nga, medyo nakakatakot na. Nalaman ko, pinakita na yung mga picture na yung mga hotel nila binomba. So, we try to find ways to get them out. Uh, the option that they took is uh, go uh, land trip to Jordan. Then from Jordan, uh, fly out sila to maybe Qatar and back to Manila.
Bunsod ito ng pagsasara ng airspace dahil sa banta ng mga missile. Gayunpaman, wala pa aniyang nakikitang dahilan si P B B M para magpatupad ng mandatory repatriation sa mga O F W sa Israel. Nakadepende anya sa mga individual o kanilang pamilya kung nanaisin nilang umuwi sa Pilipinas. Sa ngayon, dumarami na anya ang mga O F W na nagpapatulong na mauwi dahil sa nagpapatuloy na tensyon.
Ang naging problema natin sa pag-evacuate sa kanila ay dahil sa gera, maraming sarado na airport. Kaya naghahanap tayo ng ruta kung saan sila mailabas. But we have been able to do that. And the uh, first batch, in fact, Secretary uh, Cacdac is already on his way.
Sasagutin din anya ng Israeli government ang lahat ng gastos sa ospital ng mga biktimang Pilipino gaya ng tulong na nakukuha ng kanilang mga mamamayan. Batay sa tala ng Philippine Embassy sa Israel, wala namang Pinoy na nasawi sa nagpapatuloy na kaguluhan, bagaman umabot na sa pito ang nasugatan at isa nga ang nasa kritikal na kondisyon.
B J M P matapos dalhin sa ospital kahapon si dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior Bandang alas singko ng umaga kahapon nang sumailalim sa appendectomy o operasyon para alisin ang appendix ng dating kongresista. Sinabi ng tagapagsalita ng B J M P na si Jail Superintendent J. Rex Bustinera na nabigyan nila ng impormasyon ang mga korte na may hawak sa kaso ni Teves patungkol sa kalagayan nito. Naghihintay naman ng discharge order ang B J M P upang maibalik din si Teves sa kulungan.
Kasi ho ito ay walang court order dahil emergency case po. So nag-inform na tayo sa court and kung kailangan pa po ng further stay sa hospital, of course we will follow the medical advice at i- i-informahan din po namin ng korte.
Magsasara mula Miyerkules hanggang Biyernes ang U S Embassy sa Jerusalem at mga konsula na sangay nito sa Tel Aviv dahil sa mga bantang pangseguridad. Sinuspindi ang lahat ng konsula ng serbisyo, kabilang ang pasaporte at birth reports. Ang hakbang na ito ay kasunod ng security meeting ni U S President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wala pa ring anunsyo tungkol sa evacuations para sa mga U S citizens. Sarado rin ang Ben Gurion Airport. Pinayuhan naman ng U S at China ang kanilang mga mamamayan na tumawid patungong Jordan, habang itinaas naman ng Australia ang babala na huwag magbiyahe. Lalong umiinit ang sitwasyon na matapos magbigay babala si Trump sa Iran na sinagot ng Iranian leader na nagsisimula na ang laban.
Pansamantalang naghain muna ng leave of absence sa Davao City Police Office Director Police Colonel Hansel Marantan. Hinihintay pa kasi ng opisyal ang sagot ng Philippine National Police Headquarters hinggil sa kahilingan nitong alisin muna siya sa pwesto upang mabigyang daan ang kanyang pagpapahinga at pagpapagaling.
I'm in pain. My, I have medical conditions, so I have to address it. I have fifty-two metal screws in my body. I have a total knee replacement. I have a tan- titanium spine. In other words, I'm a P W D. I have an impaired ear. So I think I have to address, uh, my situation.
June thirteen, twenty twenty-five, araw ng Biyernes, nang magsumite ito ng kanyang kahilingan sa National Headquarters. Noong nakaraang araw ay humarap si Marantan sa Konseho ng Lungsod para sa isang exit call.